Marami ngang natutuwa at nagtatanong ano daw tawag sa hairstyle o gupit ng mga Shih Tzu ko. Kaya naman, isi-share ko sa inyo ano-ano nga ba ang hairstyle na babagay sa ating mga Shih Tzu. Every time nga na may vlog ako na bagong groom tong mga anak ko ay napapatanong ang ilan sa inyo ano nga ba ang tawag sa mga hairstyle nila. Lalo sa mga first time fur parent ng Shih Tzu at first time i-groom ang mga fur babies nila. But anyway, sa mga nagtatanong muna kung saan kami nagpapagroom, dito po sa Happy Tails, located po ito sa Noveleta, Cavite. Noong bago pa lang ako sa pag-aalaga ng Shih Tzu, alam nyo ba na laging summer cut o kaya naman puppy cut lang ang gupit ng mga anak ko? Hindi din ako familiar sa mga style, sa mga haircuts ng mga Shih Tzu. Marami na din talaga akong natutunan sa pag-aalaga sa Shih Tzu at isa na doon ang kanilang mga hairstyle. And alam nyo ba na hindi porket gusto nyong ipa-bear cut ang mga alaga nyo is maa-achieve nyo agad ang bear cut na gusto nyo? Kasi sa almost ten years na pag-aalaga ko ng Shih Tzu, dun ko nalaman na iba't iba talaga yung bagsak or tubo ng mga balahibo nila. Kaya first, kailangan alamin nyo muna anong type ng balahibo ang meron ng mga Shih Tzu nyo. Bagsak ba to, buhaghag, o kaya naman sobrang kapal? Kung bagsak po at medyo manipis ang balahibo ng mga alaga nyong Shih Tzu, I highly recommend na ipa-Asian Fusion cut nyo sila katulad ng gupit ni Chukoy. Sa Asian Fusion style, dito mapapansin nyo nakapuppy cut yung katawan at para silang may mga pantalon. And I highly recommend kung gusto nyo po magpa-Asian Fusion style, alagaan nyo po yung mga balahibo nila sa legs. Everyday brush po talaga, kailangan po talaga is matyaga tayo para maiwasan natin ang buhol-buhol at ma-achieve nyo yung katulad ng gupit ni Chukoy at ni Kuya Ginger. Kapag side view, ganito naman po ang itsura ng Asian Fusion style, diba? Sobrang linis sa katawan. And I highly recommend din po ang Asian Fusion style para sa mga fur babies nyo na mahilig damitan, mag-O O T D. Kasi since puppy cut nga po yung katawan nila, kapag dinadamitan natin sila is hindi po agad magbubuhol-buhol. Again, ang gupit po ni Chukoy, Kuya Ginger, and ni Kiwi ay tinatawag na Asian Fusion. Ang gupit naman po ni Kali ay tinatawag na puppy cut. I highly recommend naman itong puppy cut every summer o kaya naman medyo busy kayong fur parents at hindi nyo mababrush ang kanilang mga balahibo everyday. Puppy cut din ang marerecommend ko kapag gusto nyong malinis lang, very clean, very mabango lang ang inyong mga fur babies kasi as you can see, ang neat tignan ni Kuya Kali. Ang gupit naman po ni Tuti Patuti ay tinatawag na bear cut. I highly recommend naman to para sa mga fur babies na medyo makakapal talaga yung mga balahibo nila. Dito sa bear cut, magmumukhang fluffy, mataba, chunky talaga yung mga alaga nyong Shih Tzu. Then after two weeks, etong bear cut na to is mas hahaba pa ng onti yung balahibo at mas magmumukha pa silang fluffy. So hopefully ay nakatulong po itong aming video para sa next grooming session ng mga alaga nyong Shih Tzu. And comment po yung mga picture ng mga fur babies nyo, baka makapag-recommend pa ako ng ibang hairstyle sa kanila. Yun lang, sana nakatulong. Bye-bye!